Sinampahan ng kaso sa NBI ang COMELEC dahil sa umano'y illegal na aktibidad para dayain ang halalan. Ayon kina Baguio City Mayor Benjamin Magalong, Vice Mayor Harold Respicio at iba pang complainant. Si Margaret Gonzalez magbabalita.
Nahaharap na sa formal na reklamo ang Commission on Elections sa COMELEC sa National Bureau of Investigation o NBI, 2 buwan matapos ang eleksyon. Sinampahan ito ng paglabag sa Anti-Cybercrime Law sa NBI Anti-Fraud Division ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong at ni Reina Mercedes Isabela Vice Mayor Harold Respicio. Kasama pa sa mga nagsampa ng reklamo laban sa poll body ay si dating COMELEC Commissioner Augusto Lagman, grupo ng mga bishop, retired generals, mga abogado at iba pa. Alegasyon ng mga nagreklamo, gumamit ang poll body ng software na may 3.5 program version sa automated counting machines noong halalan, gayon 3.4.0 version ang na-audit at nasertipikahan. Gumamit din di umano ang komisyon ng ilegal na intermediary server sa pagpapalabas ng resulta ng halalan. Ipinunto rin nila na illegal daw ang pagbura ng COMELEC sa 5 milyong discrepancy na boto nang wala ang presensya ng mga transparency group. Sa pamamagitan ng investigasyon ng NBI, malalaman daw kung totoong may pandarayang ginawa ang komisyon.
We are not asking for a recount. We are not asking for the nullification of the results.